Di na kay mga ligo na ta.
Magana daw ko maganda.
<laughs> Dalian mo nakaligo day sa kon.
Oh.
Pina.
Oh, kanang yandak bugto.
Pinaaptik. <laughs> Grabe, binaaptik yun kay ka ba?
Buyag eh.
<laughs> Buyag, oy.
Dali na mo nak, dali na mo.
Buyag, oy.
Buyag.
Buyag, buyag, oy.
Lagi ka.
Ayaw. Dikit kay na, mamatay na diretso, mga damay ang kuan. Imuha na na.
Yan po ang balon talaga na tunay. Tapos naman ang bagong balon na kung saan dito tayo maliligo sa araw na ito.
Dili, kay na ay balas ang likod.
Oh!
Kaligo na mo kuy kuy.
Bebe.
Kaligo na mo ba? Kay ako rin manguha dire. Sige na kaligo na mo bim. Kay kay kaming duha ni Kuya Bo magkuha.
Asa to ako ah?
Biyaw ayun ban, bim.
Everyone!
Unsay ko? Bagal lang ko.
Ala!
Oh, my isa.
Dali. Dali na ligo na ta na.
De, ang galing kong sumayaw. Ang galing kong gumalaw.
Dali na nak, dali na. Dali na mo ban.
Oo, maglangan si Banban. Naana siya, oh.
Na.
Naana siya, pero siyang lobot.
Na, bunda kay ang lubot.
Wala, Yana siya, oh. Yana siya. Yana siya, oh. Yana. Yana, gud siya ma, oh. Di ba kayo sumpan?
Ay, ang kuan. Oh, sige, dali na.
Yana siya ba? Yana.
Oh, di na.
Mama, maglingata po ko.
Oh, sige, pag kuman, ligo na yun. Dangog ba na dala ang imong sinilas na.
Tapos magana-ana.
Bon, uli na mo diri, Bon.
Hey everyone! Welcome back again to my YouTube channel for this video.
Ay, day na. Nanay tayo diya.
Nandito po tayo sa balon na kung saan dito po tayo kumuha ng tubig. Katulad na lamang nito, ito po yung tubig guys. Tubig yan siya, tunay. Tunay na yung tubig.
Na.
Uy, kalindot maligo.
Tama.
Ang sarap maligo dito guys, kaya maligo na tayo. Let's go for the go. Let's go for the go guys.
Kuya Banban.
Ganahan ko sa kuan niya diri ba kay kanang muputi kag tama no. Bisag di ka kuan.
Ali na mo!
Tayo maliligo dito, walang sabon. Ito ang sabon. Sabon gamit no, ito lang. Ito lang yung sabon natin. Walang kasifguard dito, guys. Kailangan mo, kapag nandun ka sa bukid, kailangan mong matutong maligong walang sabon-sabon. <laughs> Dahil malayo man tayo sa tindahan, guys. Kaya dito sa bukid, mararanasan mong maligong walang sabon. Kailangan mong maligo dahil mainit man ang panahon. Sa init nga ng panahon dito, kailangan natin maligo. Huh.
Dahil ang mga bata aron. Toto na. Dahil na mo.
Yun po ang pagiging isang nanay. Kapag magiging nanay ka na, kapag ikaw ay maging inay, kailangan mong gamitin ang iyong mga... Kailangan mo magsalita na magsalita na magsalita na magsalita, guys.
Ako paligo na.
Kapagod kaya gamay sa... Magsikag, sikag sulti, guys, mga ganyan na yan. Kapag magiging nanay ka na, ganyan na yung mga gagawin mo. Kaya, huwag kayong mag-asawa. <laughs> Char lang. Char lang, guys. Mag-asawa na kayo dyan, guys.
Ban! Ben, dali na mo na.
Nak! Alin na mo, nak! Nak!
Uma na akong kaligo.
<laughs>
Kamo? Kaya mo. Kaya ako ron.
So, guys, yun lamang po at maraming salamat sa panonood ng aking vlog.
Tara dai, malakaw na taray.
Dahil ako po ay maliligo na. At alam nyo ba, doon sa taas,
Ban!
doon sa taas guys, mayroon tayong makikita isang bahay ng isang bubuyog na kung saan ganito siya kalaki, bilog-bilog, ganyan. At nandun siya.
Uy, hindi, nahuman ako balik. Kuan ligo.
At sabi nila, yung bahay na yan ay mayroon silang sariling kwarto. Sana all, may sariling kwarto. Um, yun lamang guys. Maraming salamat sa panonood ng aking vlog guys. Dahil maliligo na tayo guys. Maligo na ako eh. Maligo na sad ko. Di na gid siya pwede. Bye na. Bye bye everyone.